Hello mga friends! Welcome to my channel! Bali, nandito na naman ako. Meron naman tayong panibagong cooking vlog. Tayo ay magluluto ng tortang corn tuna. Kakaiba kasi lalagyan natin ng mga peanuts o mani. Pero bago natin iluto, ay ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagamitin natin. Siyempre, torta yung gagawin natin, kaya ito, gagamit tayo nito. Dalawang itlog. Mamaya, babatiin namin to. At ito, yung main ingredients natin, corn tuna. Okay? Yan po. Meron tayo ditong dinurog na mga mani. Ihahalo natin to. Okay, mga friends? Meron tayo ditong buong mga mani. Bali, itatoppings natin ito mamaya pagkatapos natin magluto. At ito, yung gagamitin natin sa panggisa. Mga hiniwang sibuyas, mga bawang, kunting pinong paminta, at panghuli, ito po. Meron tayo ditong kunting asin. O ano na mga friends? Umpisa na natin ang pagluluto. Okay? O ito mga friends, bali magigisa na tayo. O yan mga friends, saka na natin ilagay yung corn tuna. Haluin natin.
Saka maglagay tayo ng konting asin. Haluin natin. Tapos, lagay na rin natin yung konting pinong paminta. Siya nga pala mga friends, habang kami ay nagluluto, yung mga baguhan na viewers ng aming mga vlogs, eh huwag nyo naman kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aming channel. Paki-share nyo na rin po. At huwag nyo kalimutang paki-hit yung notification bell para updated kayo sa parating pa naming mga panibagong vlogs. Okay mga friends, tara, tuloy tayo sa pagluluto. Tapos ilalagay natin yung mga dinurog na mani. Haluin ulit natin. Mikos-mikos. Bali pagkatapos namin igisa yung corn tuna, ay kukunin namin to at lipat natin dito mga friends. Saka na natin ibuhos yung binati naming dalawang itlog. Yan po. I-mix natin yan mga friends. O ito mga friends, para ilagay na natin dito sa mainit na mantika. O ito mga friends, okay na to. At itong mga ipinakita ko sa inyo kanina na mga buong mani ay ilalagay natin sa ibabaw.
O mga friends, ito na yung niluto namin na tortang corn tuna with peanuts. Yan po. Okay. O yan na mga friends. Tikman na natin to. Okay. Lagay natin dito sa kain mga friends. Kuha pa ako mga friends. Mm. Bari ano mga friends, masarap po. Lalasahan mo yung lasa ng corn tuna at saka yung nilagay nating mga mani. Kuha ulit ako. Lagay na naman natin dito sa kanin. Mm. Okay mga friends, ayos na ayos. Teka, inom muna kang tubig.
So ano mga friends, subukan nyo din magluto ng ganito. Itong tortang corn tuna with peanuts. Magandang combination pala yung tortang corn tuna at mga mani. Okay? So ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Ako ay magpapaalam na. Magkita-kits ulit tayo sa susunod na vlog ko. Gaya ng dati, tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. Thanks for watching.